Okay lang yan, loob pa naman yan.
Dami na masyal mga idol.
Calvin, daan niyo sa Oval.
Yan daw kami sa Oval. Request ng isang dito. Daan sa Oval.
Alam ni Arvin yan.
Oh, Calvin, Calvin, Oval ah.
Yan mga idol.
Ito, atras, tapos doon ka na bumuelta. Oh.
Ito nga ito, mga idol, oh, ang ganda talaga itong view dito mga idol. Itong U P sa Palaris ito mga idol. Palaris, Palaris. Ang ganda talaga ito mga idol, oh. Yan oh. Talagang sulit sulit talaga. Ito ang Palaris mga idol. Yan mga puno. Yan. Gandang puno ito mga idol. Yan, hinit mo oh. Anilakad yan, anilakad. Builta mo na yung service namin mga idol. Ah, dito kami sa Palaris. Palaris mga idol. Palaris, Palaris, U P Campus. Barangay U P Campus. Dito kami sa U P. Ito to mga idol. Dito kami sa Palaris.
Kabila tayo, kabila.
Palaris yan mga idol oh. Yan, hinit mo oh. Yan, yan, yan. Sa pa siya mga idol. May transaction.
Pabueltahin mo na muna.
May transaction na kami dito.
Oo, kabilang kanto.
Lakad na tayo.
Kabilang kanto.
Kapilang kanto na. Mga idol. Ano masabi niyo dyan? Ano bang, Monad, ano masabi mo dyan na first time mo pumunta dito? <laughs> Wala.
Mga Calvin, daan tayo kami.
<laughs> Tamang lakad dito mga idol.
Lakad ako. Tama lakad ako eh.
Ito Palaris. Palaris to dito.
Lalakad ako kami.
Alay lakad na kami, alay lakad. Kasi first, eh, pwede naman lakarin namin to eh. Maganda nga to eh. Oo, lakad lang, maganda. Oo, ganda lakarin to mga idol dito si U P sa. <laughs> Ito mga idol, tuloy-tuloy kami kami idol. Diretso dito lang yung lakad namin. Pupunta kami sa Palaris mga idol. Lakad-lakad muna. Ang ganda rin, ang daming puno ito mga idol. Ang daming puno talaga mga idol. Mapuno talaga itong U P Campus mga idol. Barangay U P Campus. Dito po sa loob ng school to mga idol. Compound ng school ng U P Campus. Dito kami sa loob. Lakad-lakad kami mga idol. Sarap maglakad dito mga idol dahil daming puno. Ayan.
Ganda rin. Mabilis. Mabilis pala ito. Akala ko Polaris.
Polaris nga to. <laughs> Sa Polaris. Kilalang kilala ang Polaris dito mga idol. Ang daming puno talaga ito mga idol. Oh. Daming puno. Daming puno mga idol. Lakad-lakad muna kami. <laughs> Ito na mga idol. Ginaganda talaga yung lakad. Magandang lakad ito, ma ano, malilim no? Okay. Ila, ilan ba dalhin natin? Kuha kami ito mga idol. Itong puno. Ang ganda talaga ito. Eh. U P Campus mga idol.
Eh, ta. Basta. Bula-bula ka ano basta. Punta kami ng Palari. Hindi, wag, wag na ugnayan. Wag na ugnayan.
Ang ganda dito guys. Dito sa U P Campus mga idol.
Nakuha galing ng hotel. Ba, meron doon?
Ito po yung U P Campus.
Kasama ba yun?
Ito sa Universidad Avenue.
Hindi nga.
Universidad.
Dami yun.
Sabi sa kalsada, tama.
Universidad niya U P Campus mga idol.
Dito kami sa ano.
U P. Ito po pasyalan mga idol. Dami na masyal mga idol.
Okay.
Oh.
Dami namamasyal, oh. Papasyal nga muna ako saglit.
Ayun na masyal oh. Dami na masyal no. Dami oh.
Ano, ano. Ano na, alumni na kami. Oh, bakit? Punyeta ka. Inaabala mo yung, inaabala mo yung pamamahinga namin. Ano ba ka talaga? Bulacan, hindi na mo ako bula-bulacan mo, punyeta.
Mga idol yung U P Campus mga idol.
Puro panyeta na narinig ko ako kay Kamulit, ha.
Ano naliligo nga si Abdul.
Ayan mga idol.
At kira, kira. Kaya ako na bahala na.
Sasagasaan yan, ha.
Yan.
Dahil sa ako.
Delikado yan, tingnan nyo.
Ito ang U P U P Campus mga idol.
Ano yung namin ng pamahinga namin namin ng pamahinga.
Campus.
Hindi mo yung punyeta. Parehas na parehas.
Pasyal-pasyal tayo sa U P Campus mga idol. Oh. Yung, yung mga pang-alumni niya mga guys, yan ang ano, ang bahay ng alumni. Yan, bahay ng alumni ng mga idol. Yan, bahay ng alumni mga Idol. Yan. Palaris tayo mga idol. Ito, pasok tayo, papunta rin sa Ubal mga idol. Ito po yung mga idol, mga, yung ano nila, yung ubal dyan, oh. Yan ang ano nila, yan, oh.
Oh, sabagay, oh, kila ano, kila Pau.
Yan. Kita na mga idol.
Diyan doon sa may sabi ni ano.
Jesus mo na ah. <laughs> Aray, aray. Saan?
Mga kaya pala.
Pahon kami guys. Pahon kasi dito oh.
Pero yung buwang tarpaulin, paahon.
<laughs> Pahon dito. <laughs> Pahon. <laughs>
Saan? Sino? Di nga. Kailan?
Pahon dito guys sa Palaris. Ay, okay na boss. <laughs>
Ayan lang oh, yung pintuan na yan.
Pahon, pahon. Pahon ng mga idol. Yan oh. Paahon na ganito, paahon. Yan ang mga idol. Dito kami sa Palaris. U P Campus. Dito, oh, hinihingal kami idol. Yan oh, kita mo yan. Paligaw na isa, oh, paligaw na oh. <laughs> Paligaw na isa. Paligaw ka na? <laughs> Ito mga idol. Hinihingal ako noon ha. Ito na Palaris mga idol. Yan, Palaris. Palaris kami mga idol. Ayan. Laga dito mga idol. Ganda talaga dito mga idol. Parang probinsya. Parang probinsya ito mga idol. Mapuno. Ayan nga ah. Puno mga idol. Parang probinsya talaga. Ito sa U P Campus. Ah, Palaris. Palaris mga idol. Daming mga puno talaga mga idol. Parang probinsya-probinsya dating dito. Oo. Kita mo na mga idol. Parang probinsya. Ayan. Kitang-kita mo parang probinsya. Ayan.
Punta na kami ng mga idol. Layo ng lakarin namin kasi gusto maglakad. Kasi medyo malayo pa yung service namin. Ayan. Mga idol. Talagang anilakad lang muna to. Anilakad mga idol. Okay, malapit na kami sa service mga idol. Malapit na. Ganda talagang view dito mga idol. Oh, kasi papo na. Talaga mga idol. Ayan, balik na kami dito. Oh, kitang-kita nyo lang. Ganda mga view dito mga idol talaga. Ito po mga idol, U P. U P Campus. Ito mga idol, yung ano nila, no? Yung court nila mga idol doon. Ayan. Yung palaruan nila dyan. Palaruan nila mga idol. Palaruan nila U P. U P Campus.
Me and you, and go on. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.